Ingay naman ito. Oh. Iba-ibang klaseng ibon. Ito Macau din. Ayun, isa lang. Ay, ayun. Ang ganda nila, guys. Ayun. Ayun. Kumakain. Iba-iba. Ay. Ano ba yun? Nakatakot naman yun. Ito naman green. Tapos may puti. Ayan, guys. So, mga iba-ibang klaseng hayop. Dito naman, mga ano to eh, eagle, native, ay ito, owl. Ayan, may pikit-pikit pa oh. Ayan, mga owl. Mga native na ano. Ito hindi natin to agila eh. Imported na agila to. Ayan. Ayan oh, iba. Oh, iba. Malalaking agila to. Hindi natin to agila. Iba-iba. Ito, ano to eh, yung nagsasalita. Anong tawag dito? Ito nagsasalita tong ibon na to eh. Ayan. Ito yan, sa may circle, guys. Yan, yung mga namamasyal na ibang lahi. Doon naman, mga monkey. Doon sa lugar na yun. Dito, anong ibon to? Wala akong nakitang ibon dyan na nakakulong ah. Ito yung ano, ayan oh. Ito malupit yung ibon na yan, guys. Yan. Dito yan sa Pilipinas din. Tapos doon, mga monkey. Ito yung mga Philippine Eagle natin dito, guys. Ayan. Ang dami nila. <clears throat> Yan, may mga kulasisi rin dito, guys. Oh. Ayan, oh. Mga iba-ibang hayop o animal bird dito sa atin. Dito yan sa may circle. Doon ang mga monkey, guys, ang dami. Yung mga native na monkey dito sa atin yan. Oh. Ayan.
Ito rin, ganun din. Yan yung Barahimini Cake. Iba nga yan, hindi natin dito yan eh. Hindi to sa atin dito na agila eh. Kasi ibang kulay. Doon, mga kulasisi. So ito yung bayawak dito sa atin guys. Grabe oh. Grabe yung bayawak to oh. Bayawak ko. Bayawak ng bayawak. Oh. Ang laki. No? Yan, ano nakalagay dyan? Hindi natin alam kung ano yan eh. Ito naman, little buhaya. Yan guys, oh. Ayan, oh, nag-ano pa. Nag-iinat-inat pa. Nag-iinat-inat pa. Ayun dito din, mga buhaya andun sa batya. Nakalutang lang yung mata. Ayun, oh. Dito may mga monkey na ito naman guys, ito yung mga pagitik kung tawagin. Ayan, oh. Ayan, oh. Pagitik yan, mga native dito yan sa atin. Dito, ito hindi rin natin to, ano eh, common name of ano, vervet monkey. So ano lang to, South Africa yung ayan. Ayan, may kulay yung itlog. Ito rin, siya lang mag-isa. Psst, hoy. Ito naman yung common name ng Hanley Gibbon. Gabon. Ayan yung ano na to, monkey na to guys. Ayan oh. Ayan oh. Ayan oh. Psst. Whoop, whoop, whoop. Uy. Psst. Psst. <laughs> Silip pa siya. Ayan na, silip siya. Psst. Halika. Dali. Psst. Ang haba ng daliri niya guys. So, lima din. Psst. Ayan. Dito, may mga, ayan, native python and snake. Ayan, oh. Ayan yung mga sawang, ano, yung sawang, dito lang sa Pilipinas. Ito, ano ba to?
Wala yatang laman to guys. Dito mga, ito yung mga python snake na hindi ito sa atin dito. Ayan. Mga puti. Ito rin, oh, ang lalaki. Ay, yung native python yun. Ayun, nandun sa sulok guys, yun, oh. Yun yung dito sa atin sa Pilipinas. Pero ito yung dito. Yung mga African iguana. Yan ma'am, mga African iguana yan guys, yung malalaki. Parang buhaya, nakakatakot. So dito, ito yung wild type natin mga bayawak. Ayan. Yung maliliit yan. Ayan yung isa doon, ang laki oh, yun oh guys. Sa dulo. Yung mga iguana. Masikip na yung ano nila eh. Kulungan, no? Dapat yan guys, malalaki yung kulungan. Tulad nito, sa kulungan ng buhaya. Para nakaka-penetrate sila. Dito, ito yung mga native python. Ayan sa atin. Ito yung dito yung sa Pilipinas. So itong mga iba na to, hindi to sa atin eh. Ayan o. Ayan. Ayan, mga native python. Hindi yan sa atin guys. Yan o. Yan ang lalaki oh. Diba? Mga iba-ibang klaseng ano. Siya lang mag-isa. Ito naman si Kain. Uy! Tunay na unggoy. <laughs> Local. So, yan. Iba-ibang klase ng ano, ng hayop, ng mga animals. Yan, dito yan. So, meron may caretaker rin dito. May mga namamasyal dito guys. So, meron pa doon. So, pasyal ko kayo doon sa may <clears throat> doon sa kabila, mga ano naman, mga alamid.
Bangga ko ano?
So, dito meron dito mga alamid. Yung mga ayun, ang lalaki, guys. Ito yung ano, African parrot to. Okay. <laughs> Nakatingin lang siya. So dito yung mga alamid, guys, ayan. Yung mga alamid na native dito yan sa atin. Yung kumakain ng papaya. Ayan o. Ngayon lang pala sila pinapakain. Ayan o. Tapos sa kabila. Ayan sila. Dito, ayan o. Ngayon pa lang sila pinakain ng mansanas, papaya. At dito may leon. Ay, ano. Oo nga, leon. Mas malayo ito. Ayan o. Ayan, ang sarap ng pagkain niya. Hala. Ayun, isang laki oh. Isang lumabas. Ayan. Payat pa yan, guys. So, hindi pa sila nakaka-penetrate sa kulungan nila ng maayos. Dito mga alamid. Ayan oh. Mga alamid. Ang lalaki, no? Nakakatakot. Mga animal. Ayun, daming kakatul sa kabila. Ayun, guys. Kakatul.